Pula ang kanyang labas ano. Ayan, iikot lang natin yan. Ayan, pabukas. Dahil wala siyang hangin, hindi balance ang kanyang hangin ano. Ang pag-iikot nito guys ano, kapag ganyan ng maganda ng buga ng apoy, ibig sabihin templado na ang kanyang apoy ano. Ito, blong-blue na ang kanyang buga ng apoy ano. Yan, maganda yan. Hello guys, ayan, magandang umaga po sa inyong lahat. Isang video naman guys, papamalas ko sa inyo kung paano po tayo mag-install ng C30 ano na gas stove. Ito po yun. Ayan. Papakita ko po sa inyo kung paano pag-install nito ano. Ito po ay para sa mga baguhan at sa mga gumagamit po ng C30 na gas stove. Kadalasan po kasi ginagamit ito sa mga malalaking restaurant ano o mga kantin. Ayan, ito yung mga pang heavy duty guys na lutuan ano. Kaya ito, i-demo natin sa inyo kung paano nga mag-install nito at pag-adjust ng apoy ano. Ayan. Papakita ko rin sa inyo guys yung pag-adjust ng apoy ano. Ayan. Di bali magagamit tayo ng itong gas stove na C30 ano. Mayroon guys nitong isa, may C40. Ayun. Depende guys sa laki na gusto natin na gamitin sa ating restaurant ano. Ayan. Ang gagamitin natin sa pag-install nito, siyempre itong C30 saka itong regulator ano, di bale snap on na Petron ang ating gagamitin ano. At kailangan natin ng hose. Ayan, itong mga pang heavy duty hose ano. At siyempre yung clamp. Ayan. At itong mga gagamitin natin kung kailangan natin at yung langis. Ayan. Para sa hose na ating ilalagay dito sa regulator. Ayan, umpisahan na natin ano guys. Ayan, unahin muna natin guys yung hose sa pag-install ano. Ayan. Bali, ilagay natin tong clamp na yan. Para hindi tayo mahirapang pagpasok, kailangan natin ng lagyan ng langis to, yung pinakabutas niya ano. Para dire-diretso ang pagpasok natin, hindi masira yung dulo ng hose. Ayan. Ayan, nalagyan na natin. Ito. Ayan. Kaya mabilis lang guys na maipasok ano kung may langis yan. Saka, higpitan natin tong clamp ng flat screw ano. Natin sa inyo ano. Ang purpose nitong clamp guys ano, para hindi siya basta mahuhugot. Kahit matagal na nakakabit, mayroon siyang nakahawak. Ayan. Kaya kailangan natin ng lagyan ng clamp.
Yan, kailangan mahigpit yan ano guys. Kailangan hindi umiikot yung hose na yan dito sa regulator ano, dapat mahigpit yan. Yan, ito naman isa. Yan, lagay muna natin yung clamp. Yan, may gauge naman yan ano guys dito sa ating gas stove na C30 ano. Hanggang natin dito yung hose. Yan. Yan. Saka natin, higpitan natin tong clamp. Taas, taas mo. Yan, kailangan natin guys higpitan yung clamp ano. Dahil yan ay importante yan sa gas stove pag-i-install. Yan. Mahigpit na ano. Yan. Naikabit na natin guys ano. Di bali check natin yung mga controller. Ito guys yung controller ng C40 ano. Yan dalawang yan. Ayan. At ito naman yung focus natin. Ito guys yung controller ng pagbuga ng apoy ano, pag-adjust ng buga ng apoy, yung bilog na yan ano. Yan. Saka itong dalawang, yung may dalawa, di bali dalawa yan ano guys. Ayan. Itong dito guys na diretsong to, nasa middle yan ano guys. Middle yan. Itong gitna. Kasi dalawang part yan ano. Isang gilid, saka dito sa gitna na yan. Yan yung nilalabasan ng gas. Ayan. Ito naman isa dito sa gilid ano. Dahil nga snap-on ang ating gagamitin. Yan, paglalagay natin, di muna rin natin sa inyo ano guys. Di bali aangat lang natin tong block na yan ano, na bilog. Bago natin lalagay dito sa tangke ng Petron ano. Ayan, angat natin yan. Tapos bababa natin yan ano. Yan. Dahil may controller guys ang ating regulator, kailangan natin itong pindutin ano guys para lumabas yung gas. Yan. Saka po, buksan na natin dito. Malalaman natin guys kung nakabukas na, kung may gas na yan. I-open natin na konti itong controller ano. Yan. Yan, wala pa siyang lumalabas na gas. Ibig sabihin, hindi pa natin ito nabubuksan na ayos. Mali. Yan. Ang controller. Ayaw.
Yan, may lumalabas ng guys, ano. Di bali, tatry na natin, ano. Ayan. Di bali, wala tayong posporo guys o yung lighter na mahaba. Sana mas maganda yon na pangsindi natin dito. Yan. Papel muna ating gagamitin, ano. Tatry natin. Yan, ayaw pang sumindi. Ayan. Buksan muna natin ng konti dito, ano guys. Lagay muna natin yung apoy dyan. Buksan natin unti-unti itong controller. Yan. Ayan guys, ano, sumindi na siya, ano. Ayan, lakas-lakas na natin. Ayan, patay natin, no. Di bali, kung napapansin nyo guys, napaka pula ng apoy at mataas. Dito natin guys yan pipindutin, ano, ay pipihitin sa controller ng apoy. Yan. Focus natin dito. Yan. Ito guys yung pang-control ng buga ng apoy kung mapula ang kanyang labas, ano. Yan. Iikot lang natin yan. Yan, pabukas. Dahil wala siyang hangin, hindi balas ang kanyang hangin, ano. Ang pag-iikot nito guys, ano, kapag ganyan ng maganda ng buga ng apoy, ibig sabihin templado na ang kanyang apoy, ano. Ito, blong-blo na ang kanyang buga ng apoy, ano. Yan, maganda yan. Yan, try na natin itong gilid. Buksan natin dito, ano. Ayan. Ayan. Di bali yung gilid din guys, kung napapansin nyo, napakadilaw at mataas ang kanyang buga ng apoy. Ito rin naman ang gagalawin natin yung controller ng hangin, ano. Yan. Hanapin natin kung saan siya maganda ang tama ng apoy. Yan. Ikot lang natin dito, ano. Yan. Galawin natin dyan. Yan. Kung mapapansin nyo nga, unti-unting gumagana ang kanyang apoy habang ibinabalance natin tong hangin dito sa controller, ano. Ayan. Ayan guys. Kapag ganyan ang blong-blo ang buga ng apoy, ibig sabihin, maganda na ang kanyang buga ng apoy, blong-blo. Yan ay napakaganda yan at mainit yan. Huwag natin hahayaan na mapula gaya nito, ano. Yan. Isara natin yan. Yan. Huwag ganyan kasi yan. May carbon yan sa dumidikit sa ating kaldero kapag tayo nagluluto. Dahil dilaw ang kanyang buga ng apoy. Kaya kailangan natin yan i-adjust dito sa controller ng hangin. Ayan. Yan na guys. Yan. Dapat blong-blo yan. Yan. Ganyan guys ang magandang buga ng apoy, ano. Ayan. Okay. Patayin na po natin, ano.
Yan. Patayin na natin ano at nakita nyo na. Ayan. Yan lang guys ang pag-sit up ng o pag-install ng C30 ano. Unang-una, kailangan natin ng mga gamit. Kung pangit yung buga ng apoy, gaya nung kanina madilaw at mataas, i-adjust lang natin dito sa controller ng hangin. Ayan. Kung saan guys magtutugma yung magandang buga ng apoy, doon lang natin ititigil yung pagpihit dito sa controller ng hangin ano. Yan. Kapag maganda na yung buga ng apoy. Ayan. Sana ay nagustuhan nyo guys ang ating pag-install ng C30. At maraming salamat po sa inyong panonood. Sana ay nakapagbigay naman tayo ng kunting kaalaman sa inyo. Maraming salamat po sa inyong panonood. Hanggang dito lang po IPAMALAS TV na nagbibigay ng idea at kaalaman. Bye-bye!